Bagong update na naman. Kim Chiu at Paulo Avelino nag-rides pala. Grabe naman ang sweet nila. Pagkatapos ito ng birthday at beach ni Kim Chiu ay nag-decide sila na gumala naman.
Welcome to Sikat Story.
Ang source na ito ay galing din sa isang fans na nakapag-screenshot at nakapag-save ng mga picture nila. Dahil sa sobrang busy nila sa shooting at sa showtime ay nagtagpo sila para makapagpahinga at makapag-bonding kasama ang isa't isa. Makikita sa picture na sinundo siya dito ni Paulo Avelino para sa kanilang rides. Maraming fans na naman ang kikiligin dahil sa araw-araw na silang nagkikita kahit na sobrang busy nila parehas. Kaya naman ito mga komento ng fans nila. Si Paulo kasi umalalay sa kanya nung nasa stage ng Heartbroken kaya found the true guy si Kim Chiu. Check, andyan si Pau sa panahon na lugmok si Kim. Nakatulong si Pau makalimot sa mga pangyayari nila sa ex. Si Paulo ang gusto namin para kay Kim. Paulo, wag mo paiyakan si Kim, mahal namin kahit sa Pinoy Big Brother pa dati. Mahal namin yan at binuto namin yan para manalo siya. Wag mo siya lukohin, Paulo. Ako ay KimPau din, ako unang naging fans ng love team. Nakakakilig silang dalawa. Ewan, masaya ako talaga pag nakikita ko silang dalawa. Nakakawala sila ng stress lalo na yung smile nila parehong nakakakilig. That's more clear. I know magkasama sila at si Paulo ang kumukuha ng mga pictures ni Kim. Magkasama rin sila sa picture na post ni Paulo sa Instagram noong nigreet siya ng happy birthday kay Kim. I'm happy for them. Maging serious na sana si Paulo this time. Comment kayo kung Kim at Paulo na fans kayo. Kung hindi, wag na kayong mag-comment.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.